Uh, Kong Gary, isa pa. Uh, doon sa mga uh, mga grounds ninyo, yung mga articles na i, i pinupush nyo ngayon against V P Sara because of this impeachment, ano sa tingin nyo yung pinaka, kasi marami po eh, ano yung pinaka mabigat na mukhang hindi na niya masasagot?
Uh, of course, uh, alam naman ng lahat halos, yung nakakapanood, yung Confidential Intelligence Fund, talagang mahirap uh, ipaliwanag yun.
Mm-hmm.
Uh, mabigat talaga yun kasi ramdam ko rin ho yun, lalo na sa mga kulang na budget ng ating intelligence units, sa mga intelligence personnel natin, kulang na kulang. No, alam ko ho yan na uh, pati mga barracks ho nila, alanganin, wala ho silang magandang suporta. And here comes na isang opisina, pati DepEd, eh, merong malaking intelligence fund, eh, aanhin niya yan, gagamitin niya rin ng armed forces actually.
Mm-hmm.
No? So hindi uh, akma talaga, medyo mabigat tingnan yan. And then yung pangalawa, itong bank account, no?
Mm-hmm.
Bank account na kasama rin joint account with uh, his father, Rodrigo Duterte. Kasi ang hirap is, matagal na ho rin itong issue na, na nung nag-file ako ng impeachment complaint sa tatay niya, eh, nandiyan na yan, yung account na yan, no?
Mm. Mm-hmm.
Yan kasi parang masakit isipin na yun, naging vice president, ito matanggap po sila sa mga drug personalities ng pera, no?
Mm-hmm.
Napakabigat po yan, na especially maraming pinatay sa war on drugs, no?
Mhm.
Sa lalo nang simula sa Davao yan, when he was still a mayor, ng tatlong termino, ang patuloy ho yung extrajudicial killing sa Davao.
Mm-hmm.
And yet, itong bank account na ito, eh, tumatanggap po sila, pati mga kapatid niya, sa mga drug personalities. And for me, this is very serious.
Mm-hmm.
Oo.
Pero, pero Kong Gary, kasi sabi niyo dati meron na kayo.
Yeah.
Ah, uh, pero hindi ito naipalabas ng lahat ng lahat, di ba?
Hmm.
Kasi panahon to ni dating Pangulong Duterte.
Mhm.
Ano sa tingin niyo yung nakapaghadlang na ito ay maisawalat ng buong buo?
Uh, alam niyo naman, sa panahon ng uh, Duterte administration, lahat ho ay takot.
Mm-hmm.
Tinanggal ho ang Deputy Ombudsman dahil kinonfirm niya na mukhang tama yung kanilang hawak na dokumento. Tinanggal si Deputy Ombudsman Carandang.
Mm-hmm.
And then pinalitan nila yung A M L C, no? Uh, Anti-Money Laundering Council. So sarado na siya. And then laganap yung fake news sa publiko. Uh, wala na hong mapagkatiwalaan ng taong bayan. And then talagang takot, pati media ho naharas eh. So walang gustong tumayo. Kami ho, parang uh, a lonely voice in the wilderness na wala hong parang makikinig ho sa amin. No?
Oo.
Meron mang uh, alam na totoo yan, takot ho.
Maraming congressmen na takot talaga. I was there. No, alam ko yung sentimiento.
Mm.
Uh, meron nga mga mayor na nagtatago na nga sa munisipyo, inakyat at pinatay. Eh. So, maintindihan natin yung, yung takot.
Mhm.
And this is the time, the right time, na ilabas yung katotohanan dahil wala na ho sa pwesto ang mamamatay tao.
But I must admit that a third of the killings really happened during police encounters. And I know it because uh, I'm not trying to say pull my own chair. But in Davao, I used to do it personally, just to show to the guys that if I can do it, why can't you? And, uh, and, and I go around Davao with a motorcycle, with a big bike, and, and I would just patrol the streets and looking for trouble also.
Mhm.
Mhm.
So, kailangan natin pasagutin ho sila sa taong bayan sa ginawa nila.
Mm.
Oo. Yes, partner.
Ikaw ba, eh, Kong Gary, kasi siya matapang din po kayo. Sabi niya, nag-file din po kayo ng impeachment kay dating Pangulong Duterte. Wala ba kayong natanggap? Katulad dito, di ba si Senator Leila de Lima, na, napakulong.
Opo.
Si Senator Trillanes, nagmuntik-muntikan na na. Kayo po ba, wala kayong ganong klaseng mga threats na natanggap mula kay dating Pangulong Duterte?
Opo. Uh, actually po, hindi na kailangan tatanggapin ho sa amin eh, dahil alam naman namin yung uh, ano ang direction sa loob ng gobyerno.
Mm-mm.
No, uh, talagang merong order na ipapatay si Senator Trillanes, tatambakan kami ng kaso, no? Um, kaso nga lang ho, uh, alam naman natin na ang talagang ginagamit at inuu- inuutusan nito ay uniformado rin, no?
Mm-hmm.
Uh, diyan ho, sektor ho namin, diyan na kami nanggaling. Diyan sektor din namin yan. Diyan ho kami nagrebelde actually.
Mm.
Mm-hmm.
So, hindi niya basta-basta, ano yan, ma- mapilit. And in fact, pinaaresto nga ni President Duterte si uh, Senator Trillanes by revoking his amnesty.
Mm.
Eh, hindi ho nila naaresto kasi nga ho, uh, baka mabasag ang armed forces kasi illegal ho yan eh. Walang warrant of arrest. In fact, the revocation actually, uh, sa tingin ko eh, illegal din yun. Binigay ng Estado ho yan eh, no?
Mm-mm.
So, uh, hindi niya mautusan ang A F P o P N P na gagawin yung illegal.
Mm-mm.
Kasi nga habang sila ay tinutulungan, binibigyan ng pagpahalaga ng presidente, eh, hindi dapat ito magkaroon o magresulta sa personal loyalty to Duterte.
Mm.
Dahil ang loyalty ng ating armed forces, ng ating uh, kapulisan, ay nasa konstitusyon.
Mm-hmm. Mm-hmm.
No? At ang kanilang commander-in-chief ay ang presidente. Kami nga ho, hindi ho kami nanawagan eh.
Mm-hmm.
Tanggalin niyo yung mamatay tao diyan na presidente, o nag-violate, no, ng pagnanakaw, pagpapasok ng shabu sa Pilipinas.
Mm-hmm.
Hindi ho kami nanawagan yan, nirespeto namin ang, ang konstitusyon. Ang amin lang sinasabi ay huwag niyong susundin pag illegal ang inuutos sa inyo. Dahil at the end of the day, hindi naman kayo masasagot ng presidente.
Oo.
Katulad ngayon, yung mga involved ho sa extrajudicial killing, hindi ho yan masasalo ng presidente kahit sabihin niya siya ang responsible.
Oo.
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 Ay.
Meron pa, maganda pa tong tanong ato, uh, Kong Gary, tanong ko lang.
Sige, partner.
Total, nasa militar kayo eh
Opo.
Oo.
before, di ba?
Opo.
Ah, kasi dito lumalabas na sinabi na uh, I hope naman na, na na susundan niyo po yung hearing sa ano sa Committee on uh, Public uh, uh, Gov- Good Government.
Yes, sir.
Okay?
Yes, sir. Uh, opo, opo.
Sinabi sin- sinabi po ni uh, Ma'am Gina Acosta na in the whole one hundred twenty-five million pesos <clears throat> ay inutos ni V P Sara na ibigay kay Colonel Lachica.
Mm. Pwede po.
Opo.
No? Dahil si Ker- Colonel Lachica ay head po ng uh, uh, Vice President Security Group, no?
Mm. Opo. So, binigay po, ah, kumbaga inutos, ang nag-utos si V P Sara. Okay?
Opo.
Ang lumalabas kasi sa kwento, ang nagplano lang ng lahat, ah, binibigay yung plano, yung parang financial plan or plan, from Lachica, Colonel Lachica, to Gina Acosta, yung S D O.
Oo.
So, lumalabas dito, sa kwento niya, walang alam si V P Sara.
Mm-hmm.
'Di ba? Pero, uh, gusto ko lang to i-analyze with you, sir, ah. Pero, di ba kung ikaw na V P ay hindi eksperto sa ganito, di ba, wala siyang parang pakialam, basta ibigay lang yung pera doon sa kanyang uh, security force or security personnel, is it right for her to, dem- to, to demand at that time uh, confidential funds kung hindi naman siya yung makikialam dito?
Oo.
O V P pa man din.
Uh, oh, uh, actually, Attorney Claire, uh, I don't think na hindi niya po alam. Siya nga actually ang nagbigay ng order at hindi naman ho proper na siya yung tatanggap.
Mm-mm.
So may uutusan talaga siya, no?
Okay.
At hindi ho ito barya. one hundred twenty-five million po yan, ano?
Mm-mm. Isang bigayan po lang, ha? Isang bigayan lang.
Ay, isang bigayan lang dahil may opisina ho rin siya sa may mga opisina siya sa mga iba't ibang lugar sa Pilipinas na hindi naman dapat miniminti ng isang vice president.
Mm-mm.
Yan ang napakalaking uh, pribilehiyo na binigay ng B B M administration sa kanya, no?
Mm-mm. Mm-mm.
She is actually preparing for presidency sa twenty twenty-eight. Imagine mo yung laki ng pondo na binibigay sa kanya. Ngayon, isa pa ho ang issue. When she was still a mayor, ang laki ho ng confidential intelligence fund niya ho sa Davao. Sanay
Mm-mm.
Mhm.
na ho siyang magawa nito. And in fact, yung mga tao niya sa Office of the Vice President at sa DepEd ay nanggaling din sa Davao.
Mm-mm.
Uh, si, yun na rin ang ginagawa ho nila. So sanay na ho sila dito paano gagawin.
Mm-mm.
At sigurado ho yan na alam ng Vice President kung saan pumupunta yan lahat.
Mhm.
Yun, yun po yung lumalabas talaga. Kasi siya yung nag-utos, tapos sa security personnel niya lang ipinabigay yung buong one hundred twenty-five million. Tapos ngayon, hindi nila malaman kung anong mga klaseng resibo yung ipipresent nila.
Uh, tama, tama po yan kasi nga ho, hindi naman bonded officer yung uh, Colonel Lachica eh.
Mm.
O hindi siya, wala siyang responsibility doon. At saka, alam niyo, yung pagkukuha ng resibo, pag talagang, uh, uh, alam niyo, wala naman kasing parang threat na magkaroon ng investigation. So parang ginawa lang nila na, sige, gawa-gawa lang kayo ng resibo anyway. Uh, wala namang threat at magkaalyado naman tayo ng uh, Pangulo. Uh, kahit meron ng notice ang uh, C O A, wala magawa yung C O A kasi nga wala namang mangungontra dyan. Eh hindi nila wala alam, eh nagkaroon po ng friction silang dalawa. Eh uungkatin talaga yung mga resibo na yan. Isa pa yun ang issue na yan sa gobyerno, hindi lamang dyan sa nakikita kay Vice President. Sa mga ahensya ng gobyerno, pati sa Armed Forces, issue din yung resibo na yan.
Mm.
So mag-iingat-ingat talaga yung mga responsible disbursing officer sa pag-liquidate ng mga pondo.
Mm-mm.
Kayo yung may responsibility niyan, hindi na ho iba. Walang ibang tao.
Mm-mm. Sir, kaya nyo ba sinama yung issue tungkol sa confidential funds? Parang two, two billion eh, two point seven three five billion yata yung pumapatak na confidential funds ni V P Sara nung pe- mayor siya.
Tama ho, sa different years at the term niya, umabot ho ng two point seven uh, billion.
Ah. Opo.
Malaki pa ho sa, sa mga pondo ng uh, ibang malalaking syudad ng ating bansa.
Mm-mm. Oo. May nagtatanong po kasi is, bakit kailangan isama pa yung parte na mayor siya na hindi pa siya V P? Is it because to show the pattern?
Uh, maliban sa maipakita yung pattern na yan, importante ho na yung lahat na ginawa ng isang nakaupong official ay sa panahon lang ng Vice President siya.
Mm.
No?
Mm-hmm.
Example ho, eh, Chinese pala siya. Example lang yan.
Mm-mm. Opo.
Uh, naboto siya ng Vice President. Inalaman ho natin siya, binili niya lang yung birth certificate niya.
Mm-mm.
Eh hindi ba natin isasama yon dahil hindi naman yan nangyari nung Vice President siya? Eh, isasama na ho natin yan.
Mm-mm. Mm-mm.
Eh ngayon ho, dahil isa yon, pagpapakita na sanay na siyang gumamit ng intelligence, Confidential Intelligence Fund, ay talagang ho ginamit niya sa Davao yan.
Mm-mm.
No? Kaya nga ang dami ring extrajudicial killing sa Davao, doon nagsimula yan.
Mm-mm. Mm-mm.
So dapat isama ho natin yan, Attorney Claire.
Pero sir, eh, maliban dyan, Sir uh, Cong Gary, na dinig nyo ba before yung um, admission ni V P Sara, sana hindi ko alam kung magagamit nyo po ito, sa Senado, yung at the time na tinatanong siya ni Senator Risa kung saan niya ginamit yung confidential funds.
Opo.
Ang sabi niya is the tree planting. Uh, libreng sakay, libreng